Palupad diri, guys. Drone diri sa may Little Siargao. Diri sa may Linaw Beach Resort. Actually, dugay na ko di wala kapalupad. So, oy. Palupad na diyan na ya. Sige, diri ah.
Yeah. Pilipinas, baby. Tubig asul, buhangin puti. Ganda ng dagat, dito ka lang, di ka aalis.
Let's go!
Sumakay sa bangka, sabay tayong lumipad. Alon ng Pilipinas, sa puso ko'y tumatak. El Nido hanggang Siargao, puro paraiso. Kahit saan tumingin, ganda ay totoo. Mga isla'y kristal, tubig malinaw, parang salamin, tanaw ang ilalim ng araw. May pawikan, korales at isdang makulay. Kay gandang likha na Maykapal tunay. Kay ganda ng dagat ng Pilipinas, buhay sa ilalim, tanawin ay wagas. Lakas ng alon, hangin ng pag-asa, para 'tong pintura na ginawa ng masa. Kay ganda, kay ganda, dagat ng Pilipinas, walang katulad sa mundo, yeah. Yeah. Sa Bohol, tatalon sa dagat na bughaw. Sa Batangas, dive tayo, walang kabog, wow. La Union, surf sabay sa agos, laging masaya kahit medyo mabangis. Zamboanga pink sand, Palawan ay reyna, perlas ng silanganan, tunay na diyosa. Kahit saan sa baybayin mo dalhin, ang dagat sa atin ay parang panaginip. Ganda ng dagat ng Pilipinas, buhay sa ilalim, tanawin ay wagas. Lakas ng alon, hangin ng pag-asa, para 'tong pintura na ginawa ng masa. Kay ganda, kay ganda, ah, ah, ah. Dagat ng Pilipinas, walang katulad sa mundo. Yeah. Alagaan natin, huwag nating sirain. Yaman ng lahi, huwag nating sayangin. Dagat ay buhay, dagat ay ginto. Pag iningatan mo 'to, balik sa'yo ay buo. Pilipinas, dagat mo'y kay ganda. Sa puso ng mundo, ikaw ang bida. Tara na, maglakbay, huwag nang magpahuli. Kay ganda ng dagat, dito lang sa PI.